Guys. Nagbanyo muna ako. Dito ako sa may McDonald's. Hinintay ko yung kaibigan ko, wala pa kasi. Kaya nagbanyo muna ako. At mag-ikot-ikot dito. Kasi mamaya ay marami ibon, oh. Pakita ko sa inyo marami ibon, ha. Ano ko nga yan. Wala pang tawag kaibigan. Ay!
Hindi ko pala napakita yung mga ibon. Diba sa, ayun, lumilipad. Ayun, oh. Dami nila. Ayun. Kung meron kayong ibibigay na pagkain, ayun, lumalapit din sila. Yan. Dami nila, oh. Dito ako sa may old souk. Ayun, oh, sa McDonald's yan banda, oh. Ang dami nila, oh. Yan, lumipad. Ikot muna ako. Parang si Helen sa kabila. Si Helen? Helen?
Uy, halika. Kakain tayo si Joyce.
Diyos ko.
Yung birthday niya. Dali.
Kanina pa kayo dito?
Karating lang namin.
Ngayon, karating lang namin. Halika.
Oh, parang si Helen ata to ah.
Kumusta?
Pero hindi mo pinadaan ah.
Okay lang.
Hindi mo na
Halika.
<laughs> Sige, kumain na ako.
Sarap.
Ang sarap naman ng pag...
Sino kasama mo?
Wow, sarap. Oh, bongga.
Kain, kain, kain.
Oh. Sige, ako lang nag-iisa. Nag-una ako dito sa Sog. Nihintay ko yung si Jane, si Mads, si Jane.
Init.
Si Jane, punta dito.
Si Jane. Ang sabi ko sa kanya, magkita na lang tayo sa Malaya. Mauna lang ko sa may Sog dito, mag-ikot-ikot muna.
Oo.
Ang sabi ko. Kasi mamaya pa daw siya. Kaya sabi ko, ay,
Ay, bakman, te?
be, tingnan ko nga siya.
Ha?
Mamaya, maya, ay, nagbihis na siguro yun, paalis na siya.
Halika.
Sige.
Tinry lang namin dito.
Oo. Sarap.
Wow, sarap, sarap. Dami niyo naman order. Grabe, hadiah yun siguro ay. Nakailan kayo ng hadiah?
Naku, 35 lang.
Konti.
Wow. Sa akin na, tunaw na. Pinadala ko na. Kulang pa. Pambayad sa, siyempre eh. Hiram-hiram.
May wala, 35 lang yun ah.
Wala ka man tanda binigyan, no? Hindi.
Grabe. CR muna ako kasi
Saan ka nag-CR?
may ano pa naman ako, may visitor.
Ako rin meron.
Kaya pag mag-upo ako, ginaganon ko kay baka tatalsik yung ano sa puwet natin.
Wala. Wala ka napkin?
Meron. Kasi may time na maupuan mo ng napkin.
Oo, minsan nag...
Oh, lalabas na yan kasi naupuan mo ng napkin mo. Yun.
Oo.
Malapsan ka. Hello guys, sa inyong lahat dyan. Ang ganda ng kanta oh. Hanggang mukbang sila oh. Mukbang na mukbang.
Kain.
Kain po.
Ayan. Oh, kain daw.
Kain. Jen.
Grabe yung mga pagkain nila oh.
Buhay mo si Jen.
Oh, yun. Happy Sunday everyone. Nagkita kami sa wakas ni Day Helen oh.
Helen, ni Marlene.
Ang ganda niya oh. Panay TikTok niya. Ang ganda niya sa TikTok ba? Grabe sayaw-sayaw niya.
<laughs>
<laughs> Ah. Wow, ang ganda ng kanta. Baka mas CPR tayo. Sige lang, okay lang. Kalipas ay babalik natin. Sama ka sa amin mamaya.
Saan punta?
Magpamaliya ako mamaya. May bibili pa kayo dito? Bumili na kayo para doon naman tayo sa Malaya. Doon sa Turo-Turo.
Kaya lagi na Maria, tapos ngayon pupunta kami dito.
<laughs>
Babalik mo na naman kami dun.
Sige lang, okay lang. Ganyan naman ako. Pag ganun-ganun ako, oh. Sabi ko, punta man ako sa Souk, tapos punta naman ako sa Malaya.
Si Jen punta dito?
Sa Malaya lang daw. Kaya sabi ko sa kanya, sige mamaya pa.
Okay lang naman. Kahit saan naman kami bumili.
Oo.
Basta tapos na kayo bumili. Ako ganyan ako kasi malapit lang naman, mag-bus man lang. Pag ganun-ganon lang mo.
Oo.
Alam naman pumunta tayo sa sosyalan. Sa no, sa Avenue? Ano, sa 360? Wala.
Pero nga, magpalamig lang.
Hanggang dito lang tayo. Pag ganun-ganon lang. Hello guys! Kumakain sila guys. Oy.
Kain. Nakauwi ka na?
Nung last year, yung nag-graduate yung anak ko.
Ah, oo.
Oo.
Yung babae, di ba?
Oo. So, malapit na, mag 1 year to, sa June. Nung June ako umuwi.
Juice to.
Si Jen, ano, si Jen umuwi yan.
Soft drinks.
Oo, umuwi din na namatay yung nanay niya.
Yearly.
Hindi, namatay yung nanay niya. Nagkataon na rin natapos na siyang 2 taon.
Oh.
Natsimpuhan talaga. Mukbang guys, mukbang sila oh. Di puga oh. Banat kain.
Kain.
Si Ate Marilyn doon mamaya magkita, mag-ano din siya sa city.
Sa city.
Hindi mo na ako mag-ano, ayan.
Malapit ka lang dito.
Sausawan kayo.
Ang
Ikaw, malapit lang dito.
sa Qurtuba ako be?
Ah, daanan pala sa inyo.
Para napaisip tuloy ako. Yung kalahating bangus, 1,250. Yung isang buong bangus, 3 KD.
Oo.
May kasamang rice pa yung 1,250.
Magkano ang ganyan?
1,250. May rice tsaka itlog.
Mm.
Oh, marami na.
Kalahati.
Dito?
Mm.
Oh, busog ka na.
Yung isang buo, 3 dinar. Ganito din kalaki.
Pag isa.
O, isang buo.
Yan, kalahati lang.
Kalahati. Yan, yung kasama na yan.
Kalahati lang, okay na yan. Okay, good.
Mm.
Oh, good for two person na kain kalahati eh.
Kaya nga.
Kung talaga nagtitipid ka, pwede kang kumuha ng kalahati lang nito tapos
Oo.
Oo, may sobra pa yan.
kanin, no?
Pwede yung pangdalhin sa bahay, oh. Pag di mo maubos yan, ubusin mo muna yung ganun. Ayan, itipid mo yan. Pwede ka nga mag-take out din, eh, no?
Oo, pwede.
Pwede, marami nga nagte-take out.
Sa ganyan, oh, bangus. Oh my goodness. Ano nga yun? Banguslog? Banguslog.
Oo.
Oh, guys, banguslog, guys. Kumakain sila, guys. Oh, diba? So, ang banguslog,
Pag ako magnegosyo rito, ang gagawin ko style Mang Inasal. Mga inihaw. Inihaw na bangus, inihaw na isda.
Hmm.
Diba? Daming bibili nun.
kasi yan naman ang karamihan gustong bibilhin, eh. Order.
Yun yung namimiss ng mga Pilipino.
Ang ginagawa ko kasi, dito ako pupunta, kakain muna. Tapos, punta sa Malia, ikot-ikot.
Doon kayo palagi sa Turo-Turo? Sa Turo.
Sa ngayon lang, na, ilang buwan na hindi na kami nakabalik. Last lang ay yung birthday ni Jean.
Oo, nakita ko rin.
Naalala mo yon, no?
Oo, si Jen, invite niya ko noon.
Tapos,
Sabi ko, hindi, nandiyan na driver namin.
ay, sabi ko saglit lang magpakita sa atin. Sabi ko, ba, naku busy, uwi na pala yun.
Oo, sabi ko, sorry, Jen, ah.
So ngayon nagkita talaga.
Oo.
Ay, pinagtagpo.
<laughs>
Ayan, magkita na tayo ni Jane ito.
Oo.
Tag-init na, tag-init na ng ulo.
<clears throat>
Coco. Kung lamig naman, di ka makagalaw ng maayos dahil sa lamig.
Pero mas gusto ko naman taglamig.
Ang init naman, panay ka sore eyes. Sakit ang mata mo.
Kaya nga.
Ligo na naman.
Ay, ano yun mata mo na operahan?
Ioperahan to. Ayan oh.
Na ano yan?
Na-infection.
Oo.
Cleaning lang yon, pero may schedule talaga na ooperahan to kasi pabalik-balik na siya kasi nakaranas kasi ito siya ng infection na 5 years ago na. Ay ito ay unang-una nung maliit pa yung alaga ko, nasa may military camp kami sa may disyerto, ninadapuan ng maliit na sapat sa loob.
Oo. Oo. Ah.
Hindi na nakalabas. Hanggang nag-sore eyes yung mata ko na infection dahil yung siyempre yung ihi nila, yung ano, hindi na nakalabas yung, 'di ba, yung oo, yung maliit na sapat.
Dumi yun.
Siyempre yan, nandiyan na yung bakterya, insekto.
Anong sapat?
Yung mga insect, mga flies siguro.
Ano, oo, kumbaga na ano, nadapuan ng maliit na insekto yung mata mo. Kaya doon,
Wala kang naramdaman?
guys, see you next my video, guys.